Uh, matalik na magkaibigan si Tony Pet Albano at si Martin Romualdez. Si Congressman D, kung mapapansin nyo, lagi lang yan nakadikit kay Rodito Albano. So yung pagpapalit nila ng speaker dyan ay para lang yan masabi ng mga tao na meron silang ginawa sa House of Representatives, sa reklamo at sa galit ng mga tao. Pero ang totoo niyan ay sila lang din yan. Grupo lang din yan ni Martin Romualdez, ni Sandro Marcos, and of course, uh, syempre, papunta na rin yan kay uh, B B M.
Mabuhay ang Pilipinas at mabuhay kayo.
Unang-una, sinabi ko na noon, nag-appoint siya, uh, nagpumili siya ng speaker na involved sa bribery in uh, nakalagay sa isang kaso doon sa Amerika. Klarong-klaro na doon nakita na involved siya sa racketeering and sa bribery. So, ikaw ba, presidente ka ba, ilalagay mo ba yung klaseng, ganyang klaseng speaker? Siyempre, hindi na, di ba? So, anong nangyari sa budget natin? Nira, na, na-racketeering din. Ano pa bang komisyon? Anong truth commission? Anong investigative body pa ang kailangan mo? Nandyan na yung budget, nakikita natin kung paano siya kinuha. Di ba dapat nun, ay diretso mo na gawin, tanggalin mo na yung speaker mo, ayusin mo na yung, uh, sabihan mo na yung mga kaalyado mo sa House of Representatives, ayusin ninyo yung budget. Tapos, panagutin mo na yung, mag-lifestyle check ka na dyan sa mga congressman at sa mga staff nila. Dami dyan, may bahay sa abroad. Masyadong, masyado siyang, hindi niya alam kung ano gagawin at masyado siyang mabagal gumalaw. Nagmamadali ang Pilipinas eh.
Pero alam niya lahat 'to, ma'am.
Bukas, sabihan niyo yung mga kaibigan niyo sa Senate. Hindi for, uh, hindi for budgeteering. Meron lang akong bibisitahin na senador.
Sino po, ma'am?
Kung saan nabanggit yung pangalan niya sa pagtatanggap ng bribery for the cases that were filed here in the Philippines. Pero hindi naman kasi ako ang pumipili ng speaker eh. Ang pumipili ng speaker ay ang presidente. Uh, matalik na magkaibigan si Tony Pet Albano at si Martin Romualdez. Si Congressman D, kung mapapansin nyo, lagi lang yan nakadikit kay Rodito Albano. So yung pagpapalit nila ng speaker dyan ay para lang yan masabi ng mga tao na meron silang ginawa sa House of Representatives, sa reklamo at sa galit ng mga tao. Pero ang totoo niyan ay sila lang din yan.
Maraming salamat at mabuhay kayo.